Grabe, mga mare.
<laughs> Oh, di ba? <laughs> Abay, Nutrition Month. Diyos ko. Huwag niyo akong pagkaguluhan.
Ito nga ang ilang kaganapan ng Hambugera kahapon at ngayon, araw ng Huwebes. <laughs> At dahil nga ang buwan ng July ay pinagdiriwang natin ng Nutrition Month, kaya naman ito nga't ang Hambugera ay sumugod para bumili ng gulay.
<laughs> Abay, Nutrition Month. Diyos ko, kailangan magluto, mga bata. Maubusan ka pa, bumili ka na. Ah, meron pa daw bukas, si Ase.
At dahil nga sasabak sa cooking contest itong grade 7, kaya naman tuturuan natin sila kung ano nga ba yung step by step na dapat nilang gawin during the contest. Ang napa-assign nga sa grade 7 ay ang paggawa ng vegetable salad.
Oh, hatiin sa gitna. Tanggalin yung kulay puti. Yan.
Kaya naman ay nag-isip din talaga kami kung ano nga bang klaseng vegetable salad itong gagawin nila.
Ano ba sa inyo?
Ay, ano ata sa amin, salad.
Ano nga salad?
Vegetable salad.
Ay, ano nga?
<laughs> Kaya naman ay naisipan nga din talaga namin mag-practice nga muna kahapon bago sumabak sa contest ngayon.
Ang yel namin, pasarap ng pasarap.
Yung amin, paalat ng paalat.
<laughs> Pasim ng pasim sa inyo.
Ay, mga mare!
Sa contest nga na ito, bali dalawang representative nga ang kailangan kada section. Maganda din talaga ang ganitong contest dahil naipapakita nga ng bawat bata ang kanilang mga talento.
Tapos, dire-diretso lang. Diin nyo. See? Ito ang balat. O, tapos kakainin nyo na lang.
<laughs> Simpleng vegetable salad nga lang din talaga yung aming naisipan para at least ay mabilis nilang makuha o masundan. Kaya naman sa dulo ng vlog na ito ay abangan ninyo kung ano nga ba ang klase ng vegetable salad ang aming ginawa. <laughs> At pagkatapos nga lang din ng 3 oras na paghahanda namin dito ay finally ito na nga't kami natapos.
So, ito na yung pinakang final output. Ito ang kanin mango salad ala hambugera. <laughs> Ito ang
At sa part nga na ito ay tinikman na nga lang din namin kung ano nga din talaga ang naging lasa. <laughs> At dahil nga tayo ay hambugera, ito nga ay siguradong masarap. <laughs> Kaya naman, ngayong araw ay araw ng Huwebes, ang contest ng mga hambugera. <laughs> Charing. Kaya naman ay tinulungan ko na nga lang din itong aking dalawang magaling na estudyante para maghanda sa kanilang gagawin mamaya.
<laughs> Grabe, mga mare!
Ito na po ang ating mga huwarang judges.
Judgmental?
Mga judgmental po.
Grabe.
Bulaklak ko, pagbabakods ko. Ay, Diyos ko po, saan ninakaw ko po itong bulaklak? Ay, nakita pa. Good luck!
Hello.
At ito nga ay nagsimula na nga din ang contest, kaya naman ang hambugera, ito't kinakabahan. <laughs> At sa contest nga na ito, ang naglaban-laban nga ay ang apat na section ng grade 7. At talaga nga namang grabe din yung mga effort ng bawat bata para sa kanilang gagawin na vegetable salad. Kaya naman, kung matitikman nyo nga lang din ang kanilang gawa, ay talagang ikay mamamangha. At dito nga ay tapos na nga din sila, nagtimpla na nga din ng juice para na nga matikman ito ng ating mga judges. O, di ba? Ang gaganda. <laughs> Haluin nyo. At syempre, bago nga matapos ang vlog na ito, ay nagpapasalamat ako sa buong Seven Hope, gayon din sa magulang ni Louie at ni Darlene. Kaya naman, salamat po kay Mami Mariel at Mami Ellen sa pagsuporta sa mga bata. Ito nga ang gawa ng Grade 7 Love, ang tuna cucumber salad. Ito naman ang sa 7 Peace na Thailand vegetable salad ang atake. Wow. <laughs> At ito naman ang gawa ng vegetable salad ng Seven Faith. At syempre, hindi papakabog ang Grade 7 Hope. Ito nga ang kanilang kani mango salad ala hambugera. O, di ba? <laughs> Papasabi na ako ngayong araw, Ma'am Reggie, ng pagod na pagod na pagod na pagod na pagod na pagod.
Pwede din naman na hindi kayo dikit-dikit.
At matapos nga ang mga effort na ginawa ng mga bata, dumako na nga tayo sa announcement of winners.
Okay, third Place goes to contestant number 4 from grade 7 Faith.
<laughs> Mali pala. At para nga sa third place, ito nga ay nakuha ng ating Seven Faith. Ayan ang kanilang gawa.
Contestant number 1 from grade 7 Love.
Wow!
Michelle A. Aquino, Rian Terrible.
At para naman sa second place ay nakamit ng Grade 7 Love. Ito nga ang kanilang gawa, ang tuna cucumber salad.
Ito na. First place goes to Grade 7 Hope. Darlene Eve Ongtangco and Louis James.
Congratulations sa Grade 7 Hope dahil tayo nga ay nagkamit ng first place. O, di ba? Hambugera nga ang inyong advisor.
<laughs>
At kaya para naman sa nag-champion ngayong taon, congratulations sa ating Grade 7 Peace. At ito nga ang kanilang Thailand vegetable salad.
Muli, congratulations sa lahat ng nanalo. At kaya naman, proud na proud kami mga grade 7 teachers sa inyo. At dito na nga, nagtatapos ang vlog ng Hambugera. Just keep on watching. Bye! <laughs>
Irereklamo ko po ang mga judges dahil first place lang po kami. Hindi po kami nag-champion. Ito po ang isa sa judge. <laughs> 7.
At congratulations nga din sa lahat ng grade 10 sa napakasarap ng ulam na inyong ginawa. <laughs> Wala na nga lang din akong masabi dahil ang Hambugera, napagod, napagod, napagod.
Lumpiang ano to?
Na.
Lumpiang malungkot.
Lumpiang pinasarap na pinasarap na pinasarap.
Pinasarap pa talaga yung simple pinasarap.
Unang kagat.
Perfect bite. Unang kagat.
<laughs>
Sininong Ray pala to eh. Oh, ang sarap talaga mga
Pa-shoutout nga din, sabi ni Cedric Aguilan. Cedric Aguilan! <laughs>